Ang senador sa isinusulong na charter change sa Kamara. Kasunod ang pag-anunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na posibleng isusulong nito ang charter change sa susunod na taon ay umani ito ng reaksyon mula sa mga senador. Si Senator Imee Marcos, chairman ng Committee on Electoral Reform sa Senado, sinabi lamang ang unang nabanggit ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Ani Imee, hindi napapanahon sa ngayon na talakayin ang charter change dahil marami pang problema sa bansa ang dapat na pagtutukan.
Ayan, hindi pa raw napapanahon. Pero ingat tayo, baka mamaya malusutan, ha? Let's be very, very sensitive doon sa mga pasingit. Kaya kailangan, kaya paulit-ulit ko sinasabi, di baling magmukha tayong sirang plaka, pero hindi tayo nakalingat. Baka mamaya malusutan tayo. Magagaling yan, ha? Oh, mamaya iba na naman ang topic na ipapasok natin. Puputok na naman. Tapos mamaya meron ng bagong batas. Ako, patay tayo.
Ang kulit naman! Talagang sinabi na ni PBBM na hindi napapanahon kasi dapat nakatutok tayo sa hanap buhay ng tao at ibagsak ang presyo ng bigas at
O, ako po, pinapakita ko lang ha, may punto po dito si Senator Imee. Pero uulitin ko, baka mamaya pagbibintangan nyo ako, maka-Imee ako. Hindi. Hindi ko po sasabihin iboto nyo si Imee. Oh, let me repeat that. Hindi ko sinabing susuportahan natin si Imee at huwag niyong iboboto. Okay? Maliwanag tayo dyan. Hindi po tayo maka-Imee. Hindi po kami nagpabudol. Kayo po yun. At ibang vloggers ng budol sa inyo. Okay? Maliwanag tayo dyan. <laughs> Baka mamaya sabihin, maka-Imee si Coach Oli. Hindi po. Kaya lang, may punto siya dito. Dapat, yung presyo ng bigas at kung ano-ano pa ang asikasuhin. Again, ako ay sang-ayon na palitan ang batas. Kasi kailangan din naman itong ano eh, nag-i-improve. Dapat din nababago ito. Kaya lang, kailangan natin mag-ingat. At siyempre, depende kung kanino, sino mamumuno nito. Dahil pag ang namumuno dito ay ayaw talagang bitawan ng pwesto, eto na po yung punto ko na baka mamaya, Prime Minister na lang, tanggalan na ng kapangyarihan si Sara, wala nang eleksyon, sila-sila na yan, mag-iingat tayo. Bagamat hindi pa naman yan aprobado, pinag-iingat ko na po kayo. Pinagbabantay ko na po kayo. Dahil kasama yan. Posibleng maisingit yan. Ha? Alam natin ang mga politiko sa bansang ito, Hindi ko na kailangan ipaliwanag. Kaya mahirap ang bansang Pilipinas dahil kurap tayo. Kurap ang politiko natin. Hindi ko lang po sinasabi itong administrasyon na ito. Kahit dati pa, na pag-iwanan na tayo sa Asia, hanggang ngayon, ang baba ng kalidad ng pamumuhay sa Pilipinas, sino may kasalanan? Yung mga politikong swapang at yung mga botanteng nagpapabudol. Yaan ang main problem ng Pilipinas. Paikot-ikot lang. Bobolahin ng mga politiko, lulusutan ng mga politikong swapang ganit sa kapangyarihan at pera, at mga bobong Pilipino na laging nagpapauto. Pasensya na po, matuto na po sana tayo. May kasalanan din naman ang sambayanang Pilipino. Hindi lang mga Pilipino, walang manguuto kung walang nagpapauto. Ang problema natin, ang dami talagang nagpauto. Kaya po kami galit na galit, huwag kayo magpapauto sa vloggers. Tandaan ninyo, tingnan ninyo kung sino lang yung mahilig sa views. Kung asa ng agos, nandoon niyang mga yan. Mabubudol na naman tayo dyan.
Iba pang bilihin.
Kinestyon rin ng senadora kung bakit pinagpipilitan na isulong ang Chacha kung dalawang beses na itong ibinasura. At nang tinanong naman kung bakit paulit-ulit na lumulutang ang pagsusulong ng Chacha, ay sinabi ni Imee na posibleng may nangangambisyon ng mas mataas na posisyon sa gobyerno.
Bakit may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente?
Oh, <laughs> eto, malupit yan. Oh, ay. Baka may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente. Oh. Ang posible lang na nakikita ko, personally, honestly, na pwedeng maging prime minister dahil sa malakas ay si Marcos at si Speaker Romualdez. Sila lang. Pero sa <laughs> statement ni Imee Marcos, hindi manalo sa presidente. Eh, si Marcos nanalo eh. So, sino pinatutukuyan dito ni Imee? Si Romualdez. Ba, may tama to. Hindi may tama si Imee ah. Tama yung sinabi ni Imee. Kaya ako nagtatanong lang. Oh. Romualdez, Speaker Romualdez, may pangarap ka ba maging Prime Minister? Kasi obvious mo na na hindi ka mananalong presidente. Hindi, seriously po. Kung talaga maglalaban si Sara at si Romualdez, ilalampaso ni Sara talaga. Aba, in denial ka na lang sa katotohanan kung i-deny mo na hindi kaya ni Sara si Romualdez. Malabo po yan. Landslide po yan. Kahit may smart magic pa. Malabo po. Malayo po masyado. Hindi mananalo si Romualdez head on, one-on-one kay Sara pagdating sa 2028 kung sila man ay tatakbo? Ano ang paraan para maging head of state? Ano posibleng plano? Prime Minister. Second plan na posibleng gawin nila, pag talagang sa tingin nila hindi mananalo si Romualdez, baka susuportahan ng Tulfo. Pero kung alam nila, hindi nila mahahawakan sa leeg ang Tulfo, hindi rin nila susuportahan. Kasi gusto nila, hindi nila bibitawan ng power. At ang gusto nila, mahahawakan nila sa leeg. So what's the best option? Prime Minister route. Yung daang Prime Minister. Wala po. Wala akong nakikitang pwedeng gumiba at mag-compete kay Sara sa 2028 kung tatakbo man si Sara. Wala po. Wala po. Unless, yun na yung option na nakikita natin, talagang sisiraan ng todo si Sara. Talagang didiinan ng didiinan ng mga Duterte. Which nakikita natin nangyayari na. Yung mga kaalyado ni Duterte, talagang sinisilip na isa-isa. SMNI, Ka Eric, Bantag, Teves, marami pang susunod dyan. Baka mamaya pati driver ni PRRD ipatawag sa kamera. Ako hindi magugulat. Kasi yan ang daan na sinasabi na maagang pamumulitika. Sinabi rin ni Imee yan. Talagang ibibinay si Sara. Na nakikita natin, so far, let's be honest here, nakikita nyo naman siguro, hindi epektibo yung pagbibinay nila kay Sara. Mas lalong dumadami yung supporter ni Sara. So in short, nararamdaman nila yan, alam nila, posibleng hindi epektibo. Ngayon, nagsasalita na ang mga sundalo. So more or less, alam nila kung saan ang panig ang sundalo. Baka mamaya, yan ang isulong nila. Baka tigilan na si Sara, tanggalan na lang ng kapangyarihan, Mag-prime minister na lang. Diyan, tapos tayo.
<laughs>
Samantala, para naman kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III, bukas siya sa pagsusulong ng Chacha para repasuhin ang konstitusyon. Dagdag rin niya na ang pagsusulong ng Chacha ay maaari rin maging batayan sa pagpili ng kandidato para sa halalan sa 2025.
Ngayon, 2024 may be a good time kasi kung hindi matapos, at least those running in 2025, pwedeng i-demand ng mga botante yan. Ano naman ang stand mo sa charter change? Saan ka ba? O saan ka? Sa business changes ka or sa governmental
Yan. Ako ulitin ko po, hindi po ako totally kontra sa Chacha. Depende yan kung ano nakapaloob. At depende kung sino mangunguna dyan. Kasi kung sino yung nanguna, posibleng singitan ng agenda. Ha? Political agenda. Kaya nga sinasabi ni Senator Pimentel, may parte na tama siya na maganda masimulan sa 2024 kasi mag-e-election sa 2025 eh. Para yung mga iboboto ninyo sa election sa 2025, alam nyo na yung paninindigan. Halimbawa, tatakbo si Bato, tatakbo si Bong Go. Alam nyo na yung paninindigan nila, ano ba yung parte ng papalitan sa Constitution at alin yung hindi papalitan. Ano yung tayo mo sa isang batas, di, ganito, ganyan, ganyan. So may latag. May punto si Senator Pimentel doon para makapamili tayo ano bang tayo. Kaya lang sa isang banda, medyo mahirap din. O, let's be frank, let's be honest. Ang sinasabi ba ng mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga politiko, ay pinaninindigan nila? I'll give you a concrete example. Dati sabi, di ba? Ayaw sa US, hindi magkakaroon ng US base, hindi magkakaroon ng EDCA. Yan ang paninindigan na sinabi ng isang politiko. And look at now. Pasok ang EDCA. Naintindihan natin? Ngayon, how can we be sure na yung sasabihin ng politiko, hindi, ito lang ang papalitan. Hindi papalitan yung termino ng presidente, hindi na siya pwede maging presidente ulit, or hindi tayo tatanggap ng prime minister, o hindi pa uupuin si ganito, dapat sa susunod. Hindi natin alam. Ang politiko natin walang isang salita. Na-prove nyo yan. Hindi lang yan sinabi ko sa inyo. Anong nangyayari sa bayan natin? Yung nangyayari ba sa bayan natin ngayon, Yan ba yung pinangako nila nung kampanya? O totally kabaligtaran? Diba?
Changes ka? Pagdating sa governmental changes ka, saan ka ron? Doon ka ba sa mababaw o sa malalim?
Sa isinusulong na Chacha ni Speaker Romualdez ay may layunin itong talakayin lamang
Kaya ako pasensya na ha, pero kung ang magsusulong si Speaker Romualdez, medyo sa nakikita ko sa girian nila ngayon ni Sara, medyo hindi ko type kung siya magsusulong ng Chacha.
ang economic provisions ayon sa kanya. Pero para kay Senator Koko, dapat na rin isali ang political provisions. Nilinaw rin ng batikang senador at dating chairman ng Electoral Reform na kung sa isusulong na charter change ay ang mga kongresista lamang ang mananatili sa kapangyarihan ay marahil agad na itong tututulan ng mga senador.
Pati kaming mga pabor sa changing the constitution sa Senado, nakukonti na lang nga kami, we will still be against dun sa kilos ng House na sila lang.
Mula dito sa
Yun, tama yun ha. Hindi pwedeng ano, yan yung nagagalit sila eh. Hindi pwedeng yung house lang. Ha? Hindi pwedeng hindi kasali ang ano. Kung talagang plano, hindi pa kasi natin alam kung tutuluyan nila yan or hindi. Pero kung talagang plano ng Kamara na sila lang at hindi isasama ang mga senators, parang medyo nakakaduda na. Ha? Yan yung mga galawang, anong plano nyo? Bakit kayo-kayo lang? Dahil ayaw nyo maalis sa teritoryo ninyo yung kapangyarihan? Ayaw nyo isali ang mga senador? Dahil pag sinali nyo ang senador, hindi nyo hawak sa liig. At ang mga kongresista, hawak nyo sa liig. Hindi man lahat, pero marami, kaya nyo hawakan sa liig. So ayaw nyo alisin sa teritoryo na naman ninyo yung power. Abay, kaduda-duda po yan. Ha? Eh, yan po ay masyadong diktador ang datingan. Abay, hindi papayag ang mga senador dyan. But anyway, again, pupunta ako dyan. Balikan natin. Ano yan, bantayan natin yan. Kasi kahit hindi pwede, dahil malakas sila, ramdam nyo naman siguro, pwede nilang gawin yan. Kaya nakakatakot ngayon eh. Kasi yung karapatan mo, pagka talagang kinuyog ka dyan sa kamara, I mean, doon sa mga nakapanood sa investigasyon na naganap dito kila Ka Eric, talagang kinuyog sila dyan. Hindi sila nakapagsalita. Eh, kaya nakakatakot. Nakakatakot siya dahil Hindi malayong mangyari. Parang presidente na to si Romualdez. Hindi nga. Ha? Eh, pagka matutuloy yan na sila lang ang mag-aamyenda at hindi sasama ang Senado. Di ba may pagkaano na ha? May pagkadiktador na. Kung mangyayari, may pagka-presidente na ang galawan. Hindi maganda. Hindi maganda.